Hello, what's up mga ka-treasure hunter? Magbabalik po tayo at tayo po ay magbabahagi ng mga uri ng gemstone. At ang atin pong maibabahagi sa inyo sa araw po na ito ay tungkol po dito sa dalawang uri ng gemstone, ang rainbow obsidian at saka ang black obsidian na ihambing natin dito sa isang uri ng bato na tinatawag na black tourmaline, kung ano po ang pinagkaiba nila. So, obsidian versus black tourmaline, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. So, sa lahat po ng tagapanood natin na tayo po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong pag-subscribe at huwag po kayong magsawang manood sa aking mga videos. So, continue po tayo sa atin pong pagbabahagi tungkol po sa mga gemstone na maaaring napakarami din po ito sa Pilipinas sapagkat ito ay common po ang mga gemstone na ganito. So sa mga nagtatanong, may halaga po ba ito? Mamaya-maya atin pong ibabahagi sa inyo kung magkano po ang mga halaga. Estimated value lang na pwede nating ibahagi sa inyo. So ito po ay ang tinatawag na rainbow obsidian. So may mapapansin tayong parang rainbow, pero obsidian ito. Ito ang tinatawag na black obsidian. So mga black obsidian, ito po ay nanggaling sa bulkan. Crystallized na nabuo po sa bulkan. At madalas po natin itong makikita sa mga malapit sa bulkan, sapagkat marami ito sa mga lugar ng mabulkan. So black obsidian ito at ito ay rainbow obsidian. Ihahambing natin ito sa black tourmaline. So simple lang, pag makita natin na may rainbow dyan at may black siya inclusions, ay tinatawag itong rainbow obsidian. So pag sinabing obsidian, para siyang may halong salamin o glassy. Masyado siyang glassy. At sa bigat ay katamtaman lang ang bigat, hindi ganun kabigat, hindi sobrang bigat. Kasi pag diamond ang mahawakan natin, ang content po kasi ng diamond ay carbon, sobrang bigat po talaga ang black diamond kapag nahawakan natin. So pag nakita tayo ng black na bato at sobrang bigat at may four-sided siya na isometric of four-sided, may mga tulis na taga-apat, yan po ay diamond. Pero pag makakita tayo ng maiitim na Mga ganito, at medyo hindi ganun kabigat, yan po ay black obsidian. So, dumako tayo dito sa black tourmaline. So, paano natin ma-identify ang black tourmaline? Ang black tourmaline ay medyo mas mabigat kaysa dito sa obsidian. Nang kaunti lang naman, halos magkaparehas lang ang bigat. So, anong pinagkaiba nila? Ang pinagkaiba po nila ay mayroon siyang parang layer ng kahoy. Yan. May grano. Papansin niyo. Yan. Mayroon siyang parang grano na parang kahoy. At medyo mabigat. Bato talaga siya. Yan. So, bato talaga siya. So, kung ipalis natin ito, medyo glassy din ito at kikintab rin. Subalit may mapapansin tayong parang grano kapag pinalis natin. So, unless dito sa ganitong klase, wala tayong makikitang parang ganito na parang layer ng kahoy na na-preserve. So, iba po ito sa mga sinasabi nilang anong uri yung kahoy na na-preserve sa ilalim, yung fossils. Hindi po ito. Ito po ay bato talaga. Tinatawag ito na black tourmaline. Raw black tourmaline. Pag sinabing raw, uncut o unpolished, hindi pa napolished na black tourmaline. So marami pong uri ng tourmaline. Iba't ibang kulay. So ito po ay ang itim na tourmaline. So yan po ang pag-identify. So kapag nakita tayo ng mga bato na may mga layer na ganito at mabigat, ito po ay tinatawag na black tourmaline. Yan po ay ating tandaan bilang isang treasure hunter sa kabundukan. Maaaring nakatagpo tayo ng ganito, subalit hindi natin alam. So pag-uusapan na naman natin yung value ng dalawang ito. So ito ay iba ang value ng sobrang black na obsidian. So ito ay most common kasi napakarami ang black obsidian. Kung mapapansin natin sa ating mga kababayang mga nagpapakita ng mga bato na ipinapadala sa atin, ay marami silang bitbit na mga black obsidian sapagkat marami tayong mga bulkan sa Pilipinas. Mount Kanlaon, dyan maraming mga black obsidian dyan. Common sa ating bansa sapagkat maraming bulkan. So ang mga black obsidian ay may halaga. Mga ganito ay around nasa 1,000 mahigit, around 2,000 pesos. So kapag ibenta natin na marami, ay may halaga ang black obsidian. Kapag raw naman ay per kilogram o per square meter ang iba kapag bumili sila. Yung mga kumpanya na gumagawa po ng mga jewelries na ginagamit nila itong black obsidian. Pwede kasing ipapatong ito sa mga singsing, ginagawang kwintas, or ginagawang display sa mga negosyo at sa mga sa bahay. Depende po sa kanilang pangangailangan. So ito pong rainbow obsidian ay may makikita tayong rainbow nga sa loob. Subalit may black inclusions at glassy. At medyo may kabigatan yan. Hindi din sobrang heavy na katulad ng diamond. Ito po ay around 6,000 pesos. Ganito kalaki. So imagine mo 6,000 pesos kung hindi ito na-polish ay siguro nung kasing laki ito ng kamao na pinalish nila, per square meter din ang bilihan ng ganito, hindi per carats. Si mga semi-precious stones ito. Pag sinabing semi-precious, yan po ay belong sa pangalawang uri ng mamahaling bato. So hindi siya precious. Pag sinabing gold, ang gold ay ang mahal, silver po ang ibig sabihin na maihalintulad natin sa mga gems, sa pinakamahal na gems. So gold, silver, ito ay semi-precious stones. So yan po ang halaga ng black obsidians at rainbow obsidian na yan. So compare dito sa black tourmaline. So ito ay ang black tourmaline. Ang black tourmaline, ang mga ganito ay nagkakahalaga ng around 2,000 pesos. Ganito kalaki. So mas mahal yung rainbow obsidian sapagkat napolish na ito eh. Subalit kapag ito ay napolish, nagkakahalaga ito ng more than sa sinasabi ko. Kasi mag-iiba kasi ang presyo kapag napolish. May bayad din kasi yung production, yung yumayari at yung pagkayari sa design, depende sa design. Doon po kasi magkakatalo sa value. So yan po ang halaga ng mga ganito. So kung gusto ninyong tumingin ng mga ganitong price niya ay pwede nating i-click sa Google yung black tourmaline price. So makikita natin ganitong ganito ang makikita natin sa mga black tourmaline, raw black tourmaline. At makikita natin ang presyo per pound, per square foot o per square meter, depende po sa mga kumpanyang bumibili kung magkano po ang kanilang pinipresyo at sa availability at pangangailangan po ng kanilang negosyo.
So yan po ang price. Gusto ninyong, kung mayroon kayong bato, mayroon kayong mga black obsidians na maiitim na duda kayo na hindi diamond, maaring black obsidians. Tingnan nyo sa Google kung magkano ang presyo. Doon ang presyo, black obsidian, makikita ninyo ang mga tamang presyo talaga at ang black tourmaline. So yan po ang ating topic ngayon tungkol po dito sa obsidians at saka black tourmaline. Yan, ito lang po ang ating maibabahagi sa inyo ngayon. Sana po ay nakapagbigay na naman sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga maiitim na gemstones na maaring mayroon na kayo sa inyong mga bahay. Thank you very much for watching.